bakit po siya pala mura? Talong mo sa kanya kung ano yung mura. Ano ang mura na narinig mo kay kapatid na Elinas sinasabi mong mura? Ano yun? So, nung nanood po kasi ako ng Bible Exposition sa CD po, ano, nagsabi po siya ng gago, tanga, iba Sa makatwid, para sa'yo, kaya ako, kaya ako nagmumura dahil sinasabi ko yung tanga at gago. De, salamat sa iyo, kapatid. Siguro nga ako ang sugo ng Diyos dahil yung salita ng Diyos, yung tanga, sinasabi ko rin. Basahin natin yung katangahan ng mga tanga. O, oh, tangang mga taga Galacia Ay, yung taga Galacia Tanga po sila, kapatid na Eli. Sino may sabi niyan? Si San Pablo po. Si San Pablo ba'y sugo? Ay, sugo po siya ng Panginoong Iso Kristo. Kaya yung tanga, hindi mura yon. Sinasabi lang yung tao na yung mga tagagalasya, mga tanga. Alam mo kung gaano ka tanga? Tres, tres. Basahin mong buo. Tangang tanga na ba kayo? Nagsimula na kayo sa Espiritu at ngayon magtatapos kayo sa laman? Ay, katangahan pala yon nagumpisa ka sa espiritu, tapos babalik ka pa sa laman para bang paatras ka. Dapat mula sa laman, papunta ka sa espiritu. Ang ginawa ng taga-galasya, nagumpisa sa espiritu, papunta sa laman, paatras. Ede, eh, tanga, basahin natin yung Biblia katoliko, yung magandang balita Biblia. Tingnan natin kung sinasabi rin ng Diyos yung tanga. Sa Biblia katoliko, 49 Gs. Ang lahat ay mamamatay. Ito na may alam niya. Maging mangmang o marunong kahit hangal, pati tanga. Bakit naman niyo sasabihin nagmumura ako? Sinasabi ko lang naman yung salita ng Diyos. Ang sinugo ng Diyos, nagsasalita ng salita ng Diyos. Pag sinabi ko yung tanga, salita ng Diyos yun eh. Inuukol ng Diyos yun sa mga walang malay sa katwiran. Ang tawag ng Diyos doon, tanga. Dahil sa katangahan, naloloko tuloy sila, mga loko-loko. Basahin natin yung Aroma 1 at 22. Sila'y mga loko'ng nagmamarunong. Aba, may mga loko pala. Hindi naman nagmumura si Pablo. Sinasabi niya lang, may mga loko talaga, nagmamarunong pa. Loko naman. Wala namang kamalay-malay, nagyayabang nagmamarunong. Tawag ni Pablo, loko. Nagmumura ba si Pablo niyan, kapatid? Sinasabi niya lang, may talagang loko. Eh, diyan ba sa Bicol, wala bang loko diyan? Nakakita ka na ba diyan, loko-loko? O kung meron loko-loko, pag sinabi mo, halimbawa, sinabi mo, si Juan, loko-loko, eh, talaga naman loko-loko, nagmumura ka ba nun? Sinasabi mo lang yung totoo. Halimbawa, meron babae na siya mismo nagyayaya sa lalaki kahit sa daan, yayaya niya yung lalaki na, na maghalik-halikan sila Laron. Ano tawag ng Biblia ron? Basahin nga natin sa Kawikaan 7.13. Sa gayoy, hinahawakan niya siya at hinahagkan siya. At may mukhang walang hiya na nagsasabi siya sa kanya. Ano? Anong tawag ng Diyos diyan? Walang hiya daw po eh. Alang marini. Awambayin. Awambayin na. Walang marine, walang hiya. Ano sa, ano sa bikol yun? Asin, pinupugulan niya siya. Asin, hinahadkan. Hinalian niya nin supog ang sa iyang lalawgon. Ano ibig sabihin nun? Tinanggalan niya ng hiya ang kanyang mukha. Kita mo, mukhang walang hiya talaga. Ang ibig lang sabihin, hindi naman mura yan. Sinasabi lang yung klase ng tao. Meta nga may bobo, may gago, may siraulo, may hindi panla, panlalait 'yan. Halimbawa kapatid ano, an, uh, uh, yung babae ang kapatid natin eh, di ba no? Matino naman ang isip niya. Sinabi ko luka-luka siya, 'yon minumura ko siya noon. Ang pagmumura, minumura mo yung kapwa mo tao parang hindi mo siya minamahal, baliktad minumura mo. Minamaliit mo. Eh, hindi naman siya luka-luka. Sasabihin ko, luka-luka siya. Yun ang masama. Pero yun luka-luka talaga. Sinabi ko luka-luka. Nagmumura ba ako noon? Eh, gago ka naman talaga. yan eh. Anong sasabihin ko sa'yo? Sabihin ko ba, wise ka? Hoy, ang wise-wise mo. Eh, parang yung pinsan ko. Meron kasi akong pinsan, iha. Inutusan ng lola ko, bumili ng suka at saka ng toyo. Mag-aadobo kasi lola ko. Binigyan niya ng dalawang baso. Nung araw kasi maliliit kami, makakabili ka ng jis na toyo, jis na suka. Binigyan niya ng dalawang baso, tapos binigyan niya ng dalawang jis sentimos. Nung araw kasi may jis sentimos yung kulay pilak. Sabi ng lola ko sa pinsan ko, o oh, eto, dyan, para sa suka yan na jis na suka. Ito naman sa kanan, ito jis na toyo. Sabi niya, de umalis na yung pinsang ko. Eh, hinabol ng aso na dapa. Nako, hindi dumadating. Hinanap ng lola ko. Ah, nung makita, inando sa may kanto. O, oh, bakit ka? Anong ginagawa? Ba't umiiyak ka dyan? Lola, hinabol po ako ng aso. Nada pa ako. Eh, ba't hindi ka na bumili ng suka at saka-toyo? Kasi po, lola, nabitawan ko yung dalawang, ano, jeez, hindi ko po alam kung alin yung para sa suka at kung alin yung para sa toyo. Alam mo, sabi ng lola ko, piningot yung tenga. No, pakatangwa mo! Sabi ng <laughs> ano masasabi mo? Tanga ba o matalino? Ay, talagang tanga po yun, kapatid na Eli. <laughs> eh, kasi kahit naman mag... Kung di ba naman tanga yun, kahit naman magkapalit yung dalawang jis, eh, pareho rin naman jis yun. Pwedeng ibili ng suka, toyo, jis na toyo, jis na suka. Napaka-tanga nung pinsang ko. Hindi ko na nalang sasabihin ko ano pangalan, mapapahiya. Masama naman yung tanga, tanga, lol, baba. Pag sinabi ko naman, eh, sabihin ko, matatalino kayo. Masama yun. Ah, basahin natin yung kawikaan 24-24. Siyang nagsasabi sa masama, ikaw ay matuwid. Susumpain siya ng mga bayan, kaya yamutan siya ng mga bansa. Masama pala yung magsasabi ka ng baliktad. Masama na, sasabihin mo pang matuwid. Tanga na, sasabihin mo pang matalino. Yan ang masasabi ko.